Ano ano po ba ang benepisyo ah, bukod dito sa sinasabi na ninyo na na yung physical setup, of course, that is one advantage, ano, kumpara po sa traditional antenna, ah, tsaka mas maliit nga po yung antenna. Pero bukod doon, ano po ba ang mga benefits ng digital broadcast as compared dito sa traditional analog broadcast?
Uh, unang-una po para po sa mga manonood, ano, um, gaganda po, lilinaw ang kanilang uh, panonood ng telebisyon. Um, at dadami po ang kanilang mapagpipilian na programa. So yan po yung unang-unang benepisyo. Um, para naman po sa aming mga, sa atin po, sa mga network, sa P T V, sa amin po, sa mga operators ng sa K B P at iba pang mga broadcaster, um, magiging mas efficient po ang operasyon ng, ng transmitter, um, pati ng studio.
Hmm. Mhm.
Magiging fully digital po lahat.
Mhm.
Para naman po nga sa pamahalaan, um, sa pamamagitan po nitong implementasyon po ng uh, gagawin pong implementasyon ng E W B S, yung Emergency Broadcast Warning System, um, magagamit po sa sakuna at kalamidad na hopefully ma-inform po mga kababayan natin in advance sa mga darating na sakuna.
Hmm.